Sicily, ang magandang isla ng Italia na kilala sa kanyang magandang tanawin at makulay na kasaysayan, ay naging biktima ng galit ng kalikasan habang bumagsak ang isang malakas na bagyo sa kanyang mga baybayin. Ano nga ba ang nangyayari sa Italia? Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Ang mga residente at mga otoridad ay parehong naharap sa mga epekto ng matinding kaganapan ng panahon na nag-iwan ng pagkasira at nagsubok sa katatagan ng isla. Ang bagyong ito na nagmula sa Mediterranean at nagbanta sa mga nakaraang araw ay dumanas ng malupit na pag-atake sa Sicily. Ito'y nagdala ng matinding hangin, malakas na ulan at mga alon na nagpaluha sa mga baybayin, nagdadala ng mga alon ng pagkakabahala sa rehiyon. Iniulat ng mga otoridad na ito raw ay isa sa pinakamatinding bagyo na tumama sa Sicily sa history ng Italy. Ang epekto ng bagyo ay naramdaman sa buong isla, mula sa Palermo sa kanlurang bahagi hanggang sa Catania sa silangan. Ang mga baybaying lugar ay pinakamalubha ang pagkakasira nito, kung saan ang baha ay naglunod sa mga kalsada at mga tahanan. Hindi rin nakaligtas sa mga lugar sa kalaliman, kung saan ang pagguho ng mga lupa at pagbagsak ng mga puno ay nagdulot ng aberya sa transportasyon at nagdulot ng pagkawala ng kuryente. Kasunod ng bagyo, ang mga pagsilbi at pagtulong ay kasalukuyang isinasagawa upang tulungan ang mga naapektuhan. Ang mga serbisyong pang-emergency ay walang sawang nagtatrabaho upang ilikas ang mga residente na natrap sa mga binabahang lugar. Nagbigay din ng tulong medikal at ibinalik ang mahalagang serbisyo sa lugar para maisalba ang mga biktima ng bagyo. Nanawagan ang mga lokal na otoridad sa pagkakaisa at pakikiisa ng mga Siciliano habang hinaharap ang hamong ito. Isa sa mga nakakapukaw-puso na aspeto ng krisis na ito ay ang katatagan at pagkakaisa na ipinakita ng komunidad ng Sicily. Nagtutulungan ang mga kapitbahay at ang mga volunteers ay tumutulong sa mga pagsisikap na ma-rescue ang kanilang mga kababayan. Ito'y patunay sa lakas ng diwa ng mga Siciliano sa harap ng kahirapan. Ang ekonomikong epekto ng bagyo ay malaki dahil ito ay nagdulot ng aberya sa transportasyon, pinsala sa infrastruktura at naapektuhan ang agrikultura. Ang mahalagang sektor ng agriculture ng Sicily, kasama na ang kanilang kilalang mga taniman ng ubas at citrus, ay nagdanas ng malawakang pinsala na maaaring magdulot ng pangmatagalan o pang-ekonomiyang epekto sa buong isla.
Tunay nga mga kaibigan na matindi na ang mga kaganapan sa buong mundo. Hindi na lamang nababagyo ang ilang bahagi ng mundo, kundi halos nararamdaman na ito sa buong mundo. Kaya naman binabanggit sa Apokalipsis 3 verse 10-11, sapagkat tinatupad mo ang salita ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa panahon ng pagsubok na darating sa buong sanlibutan upang subukin ang mga nananahan sa ibabaw ng lupa. Tunay nga mga kaibigan, malapit na ang pagdating ng ating Panginoong Diyos. Malapit na siyang darating at kinakailangan nating hawakan ang ating pananampalataya sa Kanya at hilingin natin sa ating Panginoong Diyos na magtiwala tayo sa Kanyang paghahawak sa atin hanggang sa katapusan ng mundong ito. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo dahil ipinapakita niyo po, Panginoon, kung saan na po kami banda sa istorya ng mundo. At kami, Panginoon, ay malapit na sa katapusan nito. Hinihintay po namin, Panginoon, ang dakilang pag-asa, ang pagdating ng aming Panginoong Hesus. Tulungan kayo, Panginoon, na maihanda ang aming sarili, kabilang ang aming pamilya at mga tao na malapit po sa amin. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.